Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At alam ko na maraming makaka-relate dito, mapababae man or mapalalaki na. Ano ang tatlong rason na bakit natutukso ang isang tao sa madalas nilang nakakasama kahit taken na sila? Ang unang rason mga kasawi is nade-develop sila sa isa't isa. Siyempre ang isang tao kasi mga kasawi kahit na meron na itong mahal, pero kapag once na madalas nilang nakakasama, for example sa office, sa trabaho, kahit saan man sila, so ibig sabihin nagkakaroon ng tendency na, na talagang nagkakaroon sila ng develop sa isa't isa. Kasi siyempre, sino ba naman yung mga tao na talagang hindi sila nahuhulog sa madalas nilang nakakasama, diba? Tapos madalas silang nagkakaroon ng pag-uusap, pagkakaroon ng bonding, tapos nakikilala nila masyado ang isa't isa. Kaya minsan kahit na taken na sila is hindi nila maiiwasan na nahuhulog na pala sila sa mga nakakasama nila mga kasawi. Ayan yung ating una na rason. Ang pangalawa mga kasawi is palagi silang magkausap. For example mga kasawi, kahit na sila ay nasa bahay na, sa kanya-kanya na silang bahay, alam nyo ba minsan nagkakaroon sila ng pag-uusap hanggang sa hindi na nila namamalayan ay nai-inlove na pala sila sa isa't isa. Yung bang inaalam nila kung ano yung gusto nila, inaalam nila kung saan na sila, kung anong oras sila natutulog, kung anong oras sila nagigising, anong oras sila na pumapasok, hanggang sa namamalayan nila na iba't iba na pala ang kanilang pinag-uusapan, hanggang sa napag-uusapan nila ay sabay tayong pumasok, hintayin mo ako sa ganito ganyan, hintayin mo ako para sabay tayong pumasok, hanggang sa nakakasanayan na nila yun mga kasawi. Ang ending, nahuhulog na pala sila sa isa't isa na hindi nila namamalayan dahil nakakasanayan na nila ang isa't isa mga kasawi. Hanggang sa nakikita na lang nila ang sarili nila na hindi na sila nakakatulog dahil naiisip na nila ang isa't isa mga kasawi, dahil andun na na-realize nila ay iba na yung nararamdaman nila sa isa't isa mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na rason. Pangatlo mga kasawi is nakikita nila ang katangian sa isa't isa. Alam nyo ba mga kasawi, minsan sa sobra silang sanay na sa isa't isa. Alam mo ba yung hindi nila nakikita sa kanilang partner yung gusto nila? Siyempre hindi naman natin masabi na one hundred percent na talaga yung katangian ng partner nila is andoon lahat. So nagkakaroon ng tendency mga kasawi na dito nila nakikita sa kanilang madalas na nakakasama yung magandang nakakatangian na ginugusto nila sa isang babae o isang lalaki. Kaya ang ending, hindi nila doon nakikita, dito nila nakikita. So nai-in love na pala talaga sila, napapamahal na nila sila sa isa't isa kasi yung mga katangian na ginugusto dapat nila doon sa kanilang kapareha ay dito nila nakikita sa kanilang madalas na nakakasama. Papamahal na sila mga kasawi dahil sa katangian na mga ginugusto at hinahanap nila dati mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na rason. Siyempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Lagi niyong tatandaan, bago kayo pumunta sa isang relasyon na ganito mga kasawi, Kailangan alamin ninyo ang inyong hangganan. Kailangan meron kayo na ay dapat hanggang dito lang yung level ninyo. Kasi syempre taken na kayo sa isa't isa. Pero kapag ka naiisip ninyo or nararamdaman ninyo na meron na kayong feeling sa isa't isa, kailangan kayo na mismo ang magkaroon ng gap na kailangan hanggang dito lang yung wall ninyo parehas. Kasi kapag once na pinilit ninyo na talagang ituloy-tuloy ang inyong ganito communication mga kasawi, magkakaroon talaga kayo ng pagkakasala. Kasi dahil tinuloy nyo pa rin na kahit alam nyo sa sarili nyo na taken na rin kayo, pero pinagpatuloy nyo pa rin ang pakikipag-usap hanggang sa mamamalayan ninyo ay parehas na kayo na nagkakasala sa inyong mga kapareha. Kaya kailangan kapag nararamdaman ninyo na talagang nai-inlove na kayo sa inyong madalas na nakakasama or sa kaopisina ninyo, kailangan kayo na mismo ang umiwas para hindi na humantong sa mai-inlove kayo sa isa't isa. Para naman hindi kayo magkasala pareha sa inyong mga kapareha, mga kasawi. Yun lamang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.